Hello at what's up mga kalodi. May panibago na naman tayong vlog para sa araw na to. Ito yung carb na nabili natin, CPO o Cool Power. Ito ay 30mm. So yung nakasalpak kay kuya ngayon ay 26mm. Bali mag-upgrade tayo to 30mm. Ito ay flat side. Meron na siyang manifold. Tatlong hose na rin pala siya. Settings. Tapos may karayom na rin siyang libre. Tapos ito na yung pinaka-carb natin. Ganda. B-Racing siya dito. Printed. May naka-emboss dito na CPO, Cool Power. Tapos ito siguro yung serial number niya. Emboss pa palang CPO dito sa ilalim. Emboss pa palang CPO dito. Tapos Cool Power sa baba. Yung link ka pala nito mga kalodi, lagay ko na lang sa description sa baba. Napaka-premium ng floater niya. Dito muna tayo sa pilot jet. 48. Tingnan natin kung anong size ng main jet natin. 138. Ang susunod naman na titignan natin ay yung karayom ng ating flat side. Yung karayom niya nakaset sa gitna. May naka-engrave din dito na size. Size 28. So, wala muna tayong gagalawin dyan. Stock jetting, stock lahat. Stock gaming lang ba? Karayom, ayan. Libre niyan jettings. Tingnan natin kung anong size. Kasi panigurado mamaya pagka hindi pagpalyado yung carb natin, panigurado magpapalit at magpapalit tayo ng jettings. Pero may mga jettings ako dito na nabili. Doon na lang tayo kumuha ng pantono. Sana hindi siya mahirap ito, no? Ito kasing nakasalpak sa kanya ngayon, yung Keihin na flat side din. Medyo nahirapan kasi tayo magtono. Meron tayong dalawang main jet tsaka isang pilot jet. Check muna natin tong isang main jet natin. Ang size niya ay yan, 122. Yung isa naman, 135. Tapos ang ating pilot jet, 38. Uy, may 38 tayo dito. Based sa mga napanood ko nagre-review, ang 38 na pilot jet ay napakaganda. Napakagandang tono para sa carb. Tapos yung ating karayom ay nakaset sa gitna. Ayan o mga lodi, kung nakikita nyo sa baba ng adjuster natin may nakaukit. So yan yung sinasabi ko kanina na may size. Ayan o.
Ito 29 naman nakalagay. Yung kanina 28. Okay, baklasin na natin yung carb na nakakabit kay Kuya. Napaandar na natin pala si Kuya kanina. Bali, napainit ko na yung kanyang makina para hindi na tayo mahirapan magtono. Mahirap kasi magtono pagka malamig yung makina. Ito na yung Keihin carb na nabili natin, 26mm. Yan. Flat side. So, kung nakikita nyo, napakaliit talaga ng butas niya. Mamaya pagkukumparahin natin yan. Ito yung 30mm natin na Cool Power or CPO. At ito naman yung 26mm na Keihin. So, ayan. Kitang-kita nyo ang layo ng diferensya or ang layo ng agwat. So, malaking ano talaga, malaking improvement or malaking upgrades talaga yung gagawin natin. Ayan o. So, makikita nyo talaga yung pagka layo talaga ng agwat. Sobrang laki. Bale, yung stock nga pala ni Kuya ay 28mm kung di ako nagkakamali. 28 or 26. So, nagpalit tayo ng carb kasi masyadong tumakaw sa gas. Pero, hindi ko alam kung 28 ba yung stock ni Rks 150 or 26. Pero kung 28 man yun, so nag-downgrade tayo. Kaya pala napansin ko nung nagpalit tayo ng carb, medyo bumagal. Pinagkumpara ko nga pala yung piston ng dalawang carb natin. Ito yung sa CPO. Ito naman yung sa Keihin. Mas malapad tong CPO na to kaysa sa Keihin. Same lang sila ng taba. Mas malapad lang yung side na to. Mas malapad talaga yung CPO na piston. Ngayon ang gagawin natin is sasalpakan muna natin to ng mga hose. Fuel hose lang yung nilagay ko. Ito na yung ating gas cable, nakabit na natin. So wala siyang minor. Pero mandar na. Pukpuk tuning muna tayo mga lodi. So palyado siya.
So, palitan natin ng jettings. Ito ngayon, papalitan na natin ng jettings. Bali, ang kakabit kong jettings, kung hindi 120, 122 yung main jet. Tapos, yung pilot jet, kahit 38 lang yung size. Subukan natin kung gaganda ba yung takbo or yung performance pag nagpalit tayo ng jettings. Yung ipapalit natin, main jet 122. Tapos yung ating pilot jet, walang kung makikita nyo, pero 32 yan. Okay. Oh. Steady. Okay. Testingin natin. Napaka-aggressive niya. Woo! Grabe, lakas. Oh my God! Wow! All goods na! Pwede na mga lodi. Pwede na. Bali ang jettings na kinabit natin dito, 120 38.
Dito ko na pala tatapusin ang ating video. Sa mga nagbabalak bumili ng 30mm CPO o Cool Power flat-sided na carb, sana nakakuha kayo ng idea. Yung mga jettings na pinalit natin, base lang yun sa performance ng motor natin. Iba-iba naman kasi tayo pagdating sa timpla ng ating mga motor. Kung nagustuhan nyo ang video natin, huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, i-share ang ating video, at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ito nga pala si Kenirider na lagi nagsasabing mag-iingat kayo sa daan. Keep safe and be safe, Kabalen. Bye-bye!